Natatakot akong malaman ni AFAM ang katotohanan at isa pa, parang hindi ko din siya kayang pakisamahan. Dear Madam Native Filipina, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mel. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang naging karanasan ko sa aking AFAM. August twenty-five nang makilala ko siya through Messenger. And then tinanong niya kung ano ang edad ko. sixty-four na po ako, madam, at siya naman ay fifty years old. Isang Chinese pero sa U S na lumaki at nakatira. Isa nga pala siyang engineer. Parehas po kaming balo. Meron siyang anak na twelve years old. And then wala na rin siyang mga magulang. Sinabi ko sa kanya na fourteen years ang age gap namin. At ang sabi naman niya ay okay lang. Ayun na nga, fast forward, hiningi niya ang WhatsApp number ko. At doon na kami mag-umpisang mag-chat sa WhatsApp. And then, two days later, tinanong niya ako kung naniniwala pa daw ako sa love at first sight. At ang sinagot ko naman ay oo. So fast forward ulit, madam, nag-propose na siya sa akin three days pa lang ng pagkakakilala namin online. Ang sabi niya pa, will you marry me? Sagot ko naman ay bigyan mo muna ako ng time. So ayon, sa pang-apat na araw, sinagot ko na siya. Madam, napakayaman niya at gusto niya akong pakasalan dito sa Pilipinas pagkatapos daw ng kontrata niya sa Italy. Nagpapahanap na din siya ng bahay na bibilhin niya at gusto din daw niyang magtayo ng business dito. Ang problema ko ngayon, madam, ay ganito. Ang alam niya kasi may mini grocery store ako. Pero sa totoo lang, wala naman talaga. Ang problema ko ngayon, madam, ay parating na siya next month. At natatakot akong malaman niya ang katotohanan na wala naman pala akong negosyo. Pero madam, parang hindi din ako makapaniwala na ako'y kanyang magugustuhan. At hindi ko din yata siya kayang pakisamahan dahil napakayaman niya, matalino, napakagwapo at higit sa lahat, napakaganda ng mga pangarap niya at plano sa aming dalawa. Salamat madam, hanggang dito na lang. More power to your vlog. Hay naku, madam letter sender. Ikaw na nga mismo nagsabi na hindi ka makapaniwala na magugustuhan ka niya. So dapat paniwalaan mo yung instinct mo dahil that was too good to be true talaga. Scammer po siya. Ikaw naman kasi eh. <laughs> Inunahan mo siyang iskamin na may negosyo ka, eh wala naman pala. Kaya ayan tuloy, naglalaway siya na marami kang pera. Ito ha mga madam na seniors, please wag po kayong basta-basta maniniwala agad sa mga pangako at sa mga naririnig nyo sa mga AFAM. Lalong-lalo na at pansin nyong nagmamadali silang ma-in love at makipagrelasyon. Niloloko lang kayo niyan, pinapaasa lang kayo, pinapa-in love lang kayo. At mas lalong wag na wag niyong paniniwalaan ng AFAM na palagi kayong pinapatakam ng kanilang mga kayamanan. May magandang trabaho at higit sa lahat gwapong-gwapo. Diyos ko, maging realistic tayo mga madam ha. Mga madam seniors, walang ganun. Lalo na't seniors na tayo, please wag magpaloko. Isa pa, laging napapansin ko sa mga scam stories na natatanggap ko, no? Halos pare-parehas lang ang daloy ng kwento. Nabalo na, and then may isang anak, tapos wala nang magulang or any kamag-anak.
Then alam nyo ba kung bakit ganun ang laging kwento? It's because kayo na lang ang makakatulong sa kanila once magka-problema sila sa pera. Wala na silang matatakbuhan pang iba. Kaya ikaw naman tong uh, sa pag-ibig na bulag at nagpakatanga, plus sama mo pa yung maawain ka, din ang resulta mai-scam ka talaga. Madam Letter Sender, makinig ka sa aming mga payo, okay? Kasi next month, pupunta siya, di ba? Well, sa totoo lang, walang pupunta dyan. Dahil ang mangyayari niyan, magkakaproblema yan sa pera. Baka ma-hold yan sa airport or anything na kailanganin ang tulong mo. Kaya alam mo na dapat ang gagawin mo, ha? Huwag na huwag kang magbibigay ng pera.